Mayor Leni Robredo, puro trabaho lang drama.
Talaga! Ngayong araw na ito, nagbukas, videographer, ang mga new classroom sa Naga.
Wow, very good.
Sobrang daming nangyayari at ganap sa paligid na napakagulo nitong mga senador na parang abogado yata ni Madam Sara Duterte.
Ah.
Pero, nako, videographer, clap, clap, clap tayo sa limang senator judges.
Wow! Very good.
Sila lang masasabi natin na talagang senator judges. Kasi the rest, parang abogado yata ni Madam.
Oo. Mga abogado, abokado sila.
Diba?
Mm.
Kaya congratulations talaga dahil kasama ng taong bayan na tumitindig si Sen Risa, si Sen Koko, si Sen Win, si Sen Grace Poe at si Sen Nancy Binay.
Mm.
Lima lang yan.
Yes.
Ha?
Lima lang?
Sabi nga nila, di ba, Mythical Five.
Wow! Mythical Five!
O, di ba? The rest, pa, so the rest, ewan ko kung sino ang ano ha, inaabugaduhan.
M V P!
Pero ito nga mga batang helmet, balik muna tayo kay Mayora V P Leni. Ano nga ginagawa ngayon ni Mayora V P Leni? Nagbubukas lang naman po ng classroom. Ha?
Wow!
New,
Yun lang naman ang ginagawa niya.
di ba? New classrooms. Eto, videographer, sabi nga kahapon, sa ano, trial court, videographer, sa Senado, di ba nga nag-oath na sila?
Oo. Mm.
At mga senator judges, may nagsalita doon na hindi naman daw nakakain ng impeachment.
Ah.
At dapat daw inuuna yung para sa edukasyon, sa kalusugan.
Wow!
At teka lang, eh si Mayor V P Leni matagal nang ginagawa yan.
Oo. Pakiulit nga, pakiulit.
Kita nyo naman.
Matagal.
Matagal nang ginagawa. Matagal nang ini-implement. Matagal na yung mga programa. Gaya ng Angat Buhay N G O. Yung mga programa ng Angat Buhay, videographer, from O V P. At ngayon, naging N G O na. O, tingnan nyo naman.
Mm.
Nagbukas ng bagong classrooms, may brigada, meron parang mga e-learnings, may para sa kalusugan.
Oh. Oh. Oh.
Matagal lang ginagawa. Pero kayo, yung mga abogado ni Madam Sara Duterte, Videographer, yung mga senador na nga.
Hmm, hmm, mga matatalinong abogado.
Oo, na, Videographer, yung mga senador na yan, na nag
Oh, matatalinong senador.
sabi na dapat ito ang unahan, ito, matagal nang ginagawa ng Angat Buhay N G O, matagal nang ginagawa yan ni Mayora V P Leni Robredo.
Na hindi niyo ginagawa.
Yes, na hindi nyo pinapasa yung mga batas na para sa kalusugan, yung para sa edukasyon. Tsaka teka lang, Videographer.
Hmm, hmm.
Di ba nga, ang nasasakdal at ang lilitisin, ang kanyang issue dito or ang issue dito ay kaban ng bayan, confidential funds.
Oh, oh.
Especially for the O V P at yung DepEd.
Hmm.
Diba? Makakain natin yan kung malalaman natin kung saan talaga napunta yung kaban ng bayan at, at pag binalik yan sa taong bayan, may pambibili yan in terms ng mga kailangan, sa kalusugan, sa edukasyon, at in, in the form of services.
Oo.
Kaya, tama yung sinabi ni Sen Koko, Videographer, may mga bagay na hindi tayo nakikita, hindi tayo nahawakan, pero kailangan, kagaya ng hustisya.
Oo naman. Mm. Kailangan Hustisya, hustisya sa papaanong paraan?
Hustisya!
Hustisya na maibalik yung pera.
Para, yes, ng taong bayan.
Mm.
Diba? Papanagutin, mag-explain siya. Diba? In eleven days, saan ba talaga napunta, te?
Oo. Oh, 'di ba? It's your time to shine.
Yes!
Explain mo ang sarili mo.
Hindi yung pumupusit. Pero ito nga, balik muna tayo kay Mayora V P Leni. Ito po yung mga ginagawa ni Mayora V P Leni. Hindi pa yan officially nakaupo. At yan din yung patuloy na ginagawa ng mga programa at proyekto ng Angat Buhay N G O.
Oo.
So ayan nga mga batang helmet, patuloy pa rin tayong tumindig.
Hmm.
Nako, kahit maulan ang panahon ngayong araw na ito, kailangan pa rin marinig ang boses ng taong bayan.
Tama.
At maraming maraming salamat, videographer, sa lahat ng mga kababayan na nakasama natin, di ba?
Yes. Maraming salamat po.
Na patuloy pa rin naninindigan. Wala sa edad yan. Wala yan sa estado ng buhay mo.
Wala.
Kung anong class ka ba, class A, class B, class D, class C, class... Lahat tayo may karapatan na marinig ng mga nanunungkulan, ng mga nasa Senado.
Oo. Oo, at saka wala yan sa henerasyon.
Yes. Kita niyo naman mga batang helmet, ang mga nakakasama natin, may mga kabataan, iba't iba eh.
Hmm, iba-iba.
Gusto ko, may mga baby boomer, meron pang mas matanda sa baby boomer, na talagang kahit ito na lang yung natatanging katiting at natitira sa kanilang buhay, lumalaban pa rin at tumitindi.
Oo. Oo. Mm.
Kaya mga batang helmet, gawin na natin yung dapat, di ba, Videographer?
Oo naman.
Yes, at ay, nako, Videographer, di ba?
Tumindig.
Oo. Salamat kay T K, di ba?
Yes.
Ito pa ay obra ni Tarantadong Kalbo during the election ng twenty twenty-two kasi nga may isang nanindigan sa pangalang Leni Robredo at sana talaga huwag na nating hayaang mapikit, di ba?
Oo. Mm.
Huwag nang pumikit muli, oo.
Oo, hindi na muling pipikit.
Namulat na tayo eh.
Huwag na natin hayaang pumikit ulit, ha?
Oo.
So, ayan nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo.
Oo.
As always, kung gusto mo mag-video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga ina-upload po namin ni Videographer. Maraming maraming salamat talaga kay Madam Anonymous Videographer.
Yes, maraming maraming salamat po.
Dahil na nalamigan lahat, na
Kahit malamig na, ay mainit ang issue.
mainit yung issue eh, pero maalinsangan kasi mga batang helmet, maalinsangan sa Senado.
Oo.
Eh, diba yung klima, kailangan talaga ng konting pampalamig, kaya may pa-ice cream, may pa-popsicle at tubig.
Oo. Yes.
Kaya maraming maraming salamat po talaga kay Ma'am Anonymous. Alam niyo na po kung sino po kayo.
Maraming salamat po.
Malaking tulong talaga kasi kahit wala kayo dito, di ba, Videographer?
Oo.
Nakikiisa pa rin kayo para lumaban ng patas at tama at tumindig para sa mahal nating bansang Pilipinas, di ba, Videographer?
Mm. Yes, maraming salamat din po sa mga viewers and silent viewers.
Yes, sa lahat ng mga nanonood. Oo. Sir Ice Tiro, maraming salamat.
Ah.
Sir Boogie, basta sa lahat ng mga nagko-comment.
Sa mga members.
Sir um, Christian Cheng, Meman Music, maraming maraming salamat.
Yes.
Basta sa lahat po, mag-ingat tayo and sabi nga sa buhay, nag-helmet din ng book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Eh, kung yung ba naman kasi, bawas-bawasan ng drama, magtrabaho ka, hindi yung puro ka na lang travel ng travel, iwas pusoy ka na naman, pumupusit ka na naman.
Ay, baka baby pusit siya.
Hindi kaya, malaking pusit yan, octopus na nga eh.
Hindi, yung mother pusit, yun yung malaki. Pero may mga baby pusit siya sa Senate.
Ay, wow!